Baka nagugutom na po kayo.
Nagugutom kaya? Ay, subo yan.
Kayo na po.
Kumain ka na nga.
Gutom lang po yan.
Pasensya ka na ah. Kung masyado akong ano, mabilis at direct sa mga tanong ko. Ikaw na lang nakikita ko. Ikaw na lang.
Hindi talaga kayo mamula.
<laughs> Hindi naman, oh. Seryoso naman ako dun, ah.
Pag-isipan niyo po munang mabuti yung ano, mga sinasabi niyo. Kasi kami pong mga babae, ano, <laughs> mabilis lang po kami mapod.
So, sinasabi mo, tama ba yung narinig ko?
Baka ang mga babae po kasi mahina po ang emosyon. Kaya dapat po yung mga lalaki,
Ano?
Seryoso po pag sa mga ganyan kasi siyempre ayaw po namin masaktan.
Sino saktan? Sino nagsabing sasaktan?
Kaya nga po pag-isipan niyo po mabuti yung mga sinasabi niyo.
Ang tagal ko nang pinag-isipan, eh. Oo naman. Hindi naman ako kagaya ng iba dyan, no? Na yung mga taong puro, ano lang, puro salita lang at wala. Walang paninindigan. Parang di mo naman ako kilala niya, no?
Wait lang po, ano, bibigay ko lang po sa kanila.
Saan ka pupunta?
Hindi pa po.
Eh, pinag-uusapan pa tayo dito eh.